Ciao ciao ragazzi, buongiorno, buonasera Italia, buongiorno sa buong mundo. Ito yung aking nakita sa dagat ngayong weekend. Tayo hindi nakapag-dumpster dahil nga sumama ako sa amo at ito yung aking nakuha, talaba. Dahil walang bonggole, ang nakuha ko pala is walo, walo na bonggole. Yun. Nilagyan ko siya ng sibuyas, bawang at saka luya na galing sa basura. Ito, talaba. So, bubuksan natin ngayon at lalagyan natin ng suka at saka sili. Mahal kaya dito yung talaba. Ito. Ito. Yung suka na may sili na galing sa Pilipinas. Fresh yan. Dinala ng ating kaibigan. So, ngayon, bubuksan natin yung talaba. Paano ba buksan yung talaba? Kayo pag nagbukas ng talaba dito, di ba? Yun. Ay, bumuka na siya kasi nga, kagabi ko ito, hinayaan ko lang siya sa labas. Dito. Ayan. So, yun yung sabaw. Bukas na siya. Kahapon ko ito nakuha eh. Ayan. Ayan. Mataba siya. Ayan o. Mm, yummy. Ah, hindi tayo naka, wala tayong basurahan na trash bin na daanan kanina. Kaya wala tayong nakuha. Ito is close pa. Usually dito ito binubuksan. Yung iba is uh, doon sa likod binubuksan. Ayan. Yan yung kanyang sabaw. Kailangan natin ito dito, ito eh. Ayun. Mahal dito yung talaba. Siguro mga tatlong piraso eh. Limang euro. Siguro lang anong luso. Hindi ko alam. Basta mahal dito. Ayan. Mm. Lagyan na natin ng suka na may sili. Ayan. Ito is uh, apple cider. Wow. Mabuti na lang naalala ko. Sabi ko makakuha nga ng talaba dahil nga wala akong bonggole na nakuha at uh, maano yung tubig malalim. So, hindi ko siya makita kung saan ko siya dadakutin. Kaya, yun. Dahan-dahan, dahan-dahan. Baka tayo'y mabangasan.
Ayan. Oh, yun. Ay, natanggal pati yung kanyang arrivederci. Ayun. Hmm. Ganito pala yung gawin ko sa sunod. Ano? Doon na ako sa dagat is. Ayan oh. Doon pa lang sa dagat, igaganunin ko na. Kaya lang eh, maano lang ngayong oras ko. Two hours lang kasi yung ano ko, oh, yung break time ko. Ano siyang sabaw. At saka yung allergy ko nandito sa Milano. Grabe. Ayan, oh, ragazzi. Ayan. Tapos, kukunin ko daw doon na sa dagat, sa tabi ng dagat. Tapos, lalagay ko sa freezer. Paglagay sa freezer, masarap daw itong gisahin. Oo nga, ginigisa na nga ito no, sa amin. Si Papa nito, ito yung ano niya. Nilalahok na ito sa mga gulay. Sus, Ginoo ko. Up. Up. Ang lumaban. Oh! Sus. Yung kanyang shell. Tumalsik. Ayan. Up. Ang bilis nito yung mag-ano, no? Yung mga magagalingan nitong magbukas. Nakita ko kasi ito sa New Washington. Ganito sila magbukas. Hindi, hindi dito sa, hindi dito sa pinaka dulo. Sa pinakabunganga. Doon sa may puwitan pala. Ito kaya may laman pa kaya ito? Ito, ito, ito. Bu. Ah, instead na dito sila magbukas, dito nila binubuksan, oh. Kasi dito daw kasi naka, nakakapit yung kanyang. Op. Dahan-dahan, dahan-dahan. Nagkasugat-sugat na nga ako, oh. Yan, oh. Yung sugat ko, oh. Yan. Nung pagkuha ko nito. Tutuktukin baka. Baka maka, ma, ma, ayun. Baka magalit yung kapitbahay natin. Dahil dati nagmamartilyo ako dito ng pinoli. Yung galing din sa, galing din sa, doon sa isla. Ayan. Wala nga ako nakuha ngayon dahil maaga akong lumabas. Wala pa doon yung basurahan na dinadaanan ko dahil seven forty-five lumabas ako. Eh, pag late naman ako, wala rin na ako makukuha dahil may mga nauna na rin kumuha.
Ayun, nakikita ko na yung kanyang op, op. Oh, pahirapan itong pag mag ano ah. Yan o. Lutuin muna natin sa ito nyo ba? Hmm? Pilipinas lang ako makatikim nito. Nagpaalam na nga ako sa amo ko dito eh. Sabi ko hindi ako sasama sa inyo ng summer. Aba, nako, nung natutunan, ay, nung natutunan kong yung buong bole nga, <laughs> nagbago yung isip. Tuwing August lang naman ako sasama. Sabi ko gusto ko namang maranasan na mag-sitting pretty tuwing August. Eh, anong gagawin ko naman dito sa Milano? Ang init kaya dito. Hmm. Buti na lang may isla. May isla yung amo ko. Kaya, nga, kakapagod magbiyahe, three hours lang. Alis kami ng weekend ng gabi, ng, ng Friday ng gabi. Pagkatapos babalik na naman kami ng Sat Sunday ng gabi. three hours, three hours yung biyahe. Kaya, three hours papunta, three hours pabalik. Nakakapagod nga lang sa biyahe. Oh, marami-dami din pala siya, oh. Mga ilang kilo kaya nakuha ko. Yan, oh. Bunisimo. Kaya, sa sunod, ito na yung gagawin ko. Kaya lang nito, puno, puno ng lumot eh. Sabi, <laughs> ang pangit naman ng talaba, puno ng lumot. Eh ngayon, tingnan mo, oh, nung binrush ko. Ayan, mukha na siyang talaba. Kasi talagang yung pag ano ko nito, mukha siyang gusgusin. <laughs> Ay, nako. Ayan, oh. Paki, paanohan talaga. Ah! Ay, yung sabaw. Na, nawala na yung sabaw. Ayun. Nandun na yung, ayun. Labas na yung sabaw. Ay, grabe. Talagang, ah, paanuhan talaga. Makakain ka eh. Buwis buhay din. Mas maganda kasi pag fresh, yung hindi siya, yung iba ka, madali nga kasi itong ano yun, oh, yung, ayun, yung sabaw niya, luwa. Ah! Sus, Mariosep. Ayun. Ah.
Ayun. Oo. Kailangan natin linisin yung ating kutsilyo. Yun pa, oh. Pa, oh. Hmm. Aga. <laughs> Takam-takam. Takam na ako. Hmm. Ayan. Mahal dito yung talaba, kaya yung pag nasa eat all you can nito, naku po, ilang peraso lang. Ang, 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 ang taba niya, oh. Ayun. Ayun. Ayan. Ay, may natira pang, may natira pang, <laughs> ito pa. Ay, nako, ragazzi. Ang talaba sa Italia. Masarap at masaya. Uhu, dahan-dahan, dahan-dahan. Ayun, nakuha ko na agad. Nakuha ko na agad kung saan yung kanyang, yan o. Kailang matalim. Ah! Ayun, nag-crack na. Ayun, nasira na. Sus, Ginoo ko, maluoy ka. Ayun, maano yung kanyang shell? Malambot! Matikman na nga ito. Sus, Ginoo ko. Ano? Ha? Mm. Madonna. Buonissimo. Maanghang. Puro ba naman? Hmm. Puro ba naman su uh, sili yung laman ng... Ah, na ito, nasira na. Ba yan? Saan, saan ko na ito hahatawin? Na ano na yung kanyang sabaw. Dito ko na siya hahatawin. Ayun. Hmm. Yung aking ilong. Grabe. Yung aking allergy. Talagang, you know, ma makulimlim pa. Dahil maganda nga pag umulan dahil nawawash out yung mga pollen sa daan. Mga, ah! Ay, malambot yung kanyang ano, shell. Nasira. Yan o. Mm-hmm. Sarap nitong pulutan ah. Ayan, nadumihan na. Hugasan na lang natin ang suka. Okay, may dalawa pa. Ano kaya ito? Ay, ito pa pala oh. Ay, ito pa pala oh. Sus, nagkahalo-halo na. Nagka, ay, ito. Nagkahalo-halo na. Sus, nagkasugat-sugat pa naman ako nito sa kaka. Mm.
Grabe. Ganito pala yung lasa ng talaba sa, sa Italia. Ah, nabukas na ito. Sabi kasi ni Luisa, eh, hayaan ko lang daw siya sa labas at tatagal naman ito. Eh, hinugasan ko na siya sa binrush ko na siya kagabi. Hmm, di pa naman siya, ano. Kagabi lang naman ito. Kahapon ko lang naman ito kinuha. Hmm. Ayan. Tapos ito pa. Oo. Ayan. Ayun, nasira na naman. Hmm? Tuma. Taka, <laughs> natakam na ako. Hmm? Laway, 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 laway. Nataka. Ay! Sus, Ginoo. Ay. Talaga palang. Parang bibilis nitong magbukas na. Ayun. Malambot talaga yung kanyang shell. Hmm. Madali siyang ma, madali siyang makracks. Ayun, masira na. Ah, dapat nito is meron tayong yung plies. Ah, plies. <laughs> Screwdriver pala. <laughs> Pag hindi ka makontento is imartilyuhin mo na. Malteryuhin mo na. Hmm. Ayan. Ayun. Sus. Ay, talsikan. Ayan. Ayan. Okay. Hmm. Kumikidlat. Palagi na lang umuulan. At madiligan yung ating, ay, madiligan yung ating orto, magali, madiligan yung ating garden. Hindi pa ako nakapunta sa garden nung isang two weeks ago pa ata ako nakapunta doon. Kaya, ayan. Ay, paano ba kayo magbukas ng talaba? Ayun. Kaya lang, eh, ang lambot. Ayan. Siya magigigil, magigigil na naman kayo sa akin. Wala muna tayong basura at wala nga yung ating basurahan. Nandun, dumaan ako. Wala. Wala siya. Hindi pa nakalabas. Kaya hindi ko na inantay. Umuwi na ako. At uh, okay pa naman. Meron pa naman akong gulay. Meron pa naman ako ditong uh, ano nga, yung cavolo, yung repolyo na violet at saka repolyo na puti. At saka may carrots pa ako. Paba. Ay, ayan. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang, ragazzi. Huwag kayong mainip ha. At, uh, sorry. Oh, oh, oh. Ayun na nga, nasugat na. Mahapdi na. Mm. Ayun.
Ayan. Maano talaga yung kanyang shell. Darating na yung ating kasama si Luisa. At uh, kagabi, <laughs> binuksan ko talaga siya ng isa at uh, takam na takam na rin siya. Itong ating talaba. Buti na lang naalala ko nga siya. Sabi ko, ay, makakuha nga niyang talaba at wala ngayong bonggol eh. Kaya, ayun. Ayan, meron tayong talaba. Hmm. Buonissimo. Hugasan muna natin ng, ng suka. Babad muna natin dito. Ayan. At antayin natin siya. Okay? So, wala nga tayong nakuha sa ating basurahan. Pero ito yung, ito lang, ito meron pa namang laman yung aking ref. <laughs> Saan ba? Ito. Ayan. At saka, may beer. Kailangan na nating, ayan, repolyo na violet. At saka itong white. At saka carrots. Ayan, hmm, maano na rin siya. Hindi na siya ga- gaanong kagandahan. Okay, ragazzi. So, that's it. Grazie for watching and uh, look at my, my plantation over there. Ciao, ciao!